Bakit nalilit?
Ay, tumulong ng paghuli, alam hindi natin bigyan. <laughs> Wala lang yung poging bata ko. Ilang babae mo? Ayan. Bago natin.
Ito mga kaukoy ang isda namin dito kung ano. Nabidyohan ko itong mga Oh!
Dalawa daw managat.
Nandyan?
Dalawa daw.
Palpak pa. Kahit ni sir. Bakla pa naman yung kahit nila.
Madaling mga kalaki. Bueno.
Ang ina mo, Bill.
Ay, man din, anong tawag yan, oh?
Ay, ito.
Ari pa, oh.
Tama na yun.
Ganda ba ng lambat na yun, ah?
Yung malagat doon sa dito.
Nahuli na isa.
Pagkagat pa naman ito.
Di mo ba taas mo ah. Pakita mo sa camera.
Po, nahuli namin isa, managat oh. Huli nung aming nagtaan dito ng lambat oh.
Yun, napakagwapo niyan.
Yun. Ayan.
Ganda lalaki niyan. Biyuhin ko yan.
Oo, ayan. Ayan.
Pambis.
Ayun, nahuli na po yung isang malaki. Tawagin dito. Kaukoy, so tingnan po niyo yung mga samaral dito. Oh. Na, oh, nagasadyara na oh.
Tara.
Yan po mga kaukoy, so tingnan pa niyo yung samaral dito oh. Hmm. Yan, sunod-sunod ang daan niya oh. Yan. Nandiyan na oh. Paparya na oh. Buhay ari oh. Yan oh, paparya na oh. Ang dami oh.
Ay, timba na ano, na may walang butas.
Hmm. Ano oh.
Meron na?
Yan po, ang dami dito. Ayan oh. Hmm. Yan po mga kaukoy, so nandito sa tabi ng katimbunan oh.
Ay. Uy, wag natin galawin muna. Punta muna tayo dun sa dulo dun.
Wala, may huli ako. Oh, oh.
Uy, tuy, huwag kang magpakalapit yan.
Ang dami. Kailan pa po pwedeng huliin yan?
Hindi pwedeng hulihin at kami ang naghahuli niyan. Ari oh, ari tingnan oh, oh, no.
Yun oh. Pwede hulihin niya.
Oh, ayan oh, ayan oh, ang dami oh. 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 Mamaya, mamaya mo kunin pag yung mababaw na. Yan ay mamaya magasadyara na ng kusa yan.
Ayun oh, ay may bagaong oh.
Mamaya kusang kasadyara na yan. Oh.
Oo! Pwedeng tabunan na lang yan dyan. Pwedeng tabunan. Ah, ito mga kaukoys, ang aming huli sa pinagkaabalahan na hanggang lampas kalahating araw.
Hiniram lang namin yun. Pampa nga Sobrang laki na nga. Bago pinayos yung satellite.
Po, yung huli namin.
Hindi rin yung amin, hindi rin magamit na.
Bat.
Sayang eh.
Bat.
Hmm, yung pinakampla.
Sa akin mo, hindi pinagkaplakan.
Oo, ito.
Nanay!
Ah.
Oh, yung mga masyado maliit. Boy, pwedeng tigisan na lang tayo din eh. Akin yung malaki, yung maliit.
Bahala ka.
Oo. Ha?
Eh?
<laughs> Wala. Pagkasama pa eh. <laughs> Mm, boy, isang kilo pa uli.
Sama sa timbang.
Yeah.
Mm. Dami ito.
Ah, sawa ka maglinis naman dyan.
Kaya bumis ako maglinis.
Sabog ang ipot mo dyan.
Wala, kulang na ito. Kaysa na.
Atak! Atak da linisin.
Tak na linisin.
Dami niyan.
Hmm. Oo.
Andini, andini!
Boy, oh, dalawang kilo.
Are, marinig ka oh, dini oh.
Dalawa up, oh. Oh.
Wala. Lakad kayo na lakad ay.
Marami na naman.
Mm.
Binigyan niyo din sila, di ba?
Oo.
Oo.
Dahil nga ni huli.
Nang, nang huli sila eh. Tapos na.
Yung nahuhuli nila, inabigay sa inyo.
Hmm. Huwag mahingi.
Ah.
Ibigin nila. Pili pa yan ah.
Tinamad.
Armando linisin.
Mm. Pili na, boy.
Pili na.
Hati na lang natin yan.
Mm.
Mm.
<laughs> Ay, iyak ka naman dyan.
Ma.
So linisin.
Mm.
Sabog ng ata.
Mm. Mm, isang kilo rin, boy, oh.
Oh, bali Matibay talaga si ano.
Isang kilo din yan. Tatlong kilo pala yan.
Kuya Buboy.
Ha?
Matibay.